Magandang umaga sa inyong lahat, no? Uh, update po tayo sa ating uh, area po, no? Yung ating uh, taniman ng ampalaya. Ito po yung <clears throat> ginagawa ginawa po namin, no? Nagkanal po kami ulit kasi mababa yung kanal namin. So makita po natin na ito po yung mukha niya, no? Para po uh, umulan man, uh, hindi dali-daling maapektuhan yung ating ampalaya, no? So ganito po yung mukha ng aming naming kanal. <clears throat> Yan po, makikita natin. So may kunti-kunti pang gagawin, no? Mayroon po, nakastock pa yung tubig. Kunting-kunti na lang po, no? May mga maiksi pa na dapat gawin. Dulot-dulo na lang. Yun po. So next week magna-nylon na po kami, no? Dagdag kami ng nylon. Kasi yung nakaraan <clears throat> nahihila po ng ampalaya yung nylon namin, no? Kailangan maglagay po kami ng pahalang na nylon. So yun po, no, makikita po natin. Ito muna kami ng trabaho. So pagbalik namin, no, antayin po namin na magtuyo, mag, matuyo po yung medyo magbuhaghag yung lupa na pinatong namin.
Para pag balik namin ng plastic mulching, tanim na kaagad, no? Yun po ang uh, plano para sigurado yung ating ampalaya di siya mapuruhan ng ulan. Yun po, medyo ito na po, no? Makita po natin medyo buhaghag na yung lupa, no? Mga abangan nyo po, no? Mga first week of uh, September po kami magtanim. So baka next week magpupunla na po tayo, no? Para iwas sa no, suso. Maraming suso. Iwas sa uod. Kasi yung direct seeding hindi maagapan talaga. Mayroong daming uh, namumutol ng ano ng ating punla, no? Habang maliit pa may kumakain na. So, dapat nakapunla, no? Para pagtanim within one week mataas na. So yun po ang kagandahan pagpunla. Kailangan yung kanal maganda, no? Yun ang sa aking eksperyensya sa pagtanim ng ampalaya. Lowland man or highland, basta maganda yung preparasyon mo, maganda pa rin yung ampalaya, no? Kahit tagulan. So abangan nyo po, no? Yung aming mga pamamaraan, no? Yung pamamaraan po namin. Sigurado may mapupulot po kayo rito.
<clears throat> Kahit ilang ulit po kayo magtanim, basta maganda yung land preparation po natin ay makapagpabunga pa rin po tayo ng maganda. So, yun po ang kagandahan pag nakapreparar ng maayos yung ating lupa, no? Po, no, makikita po natin maganda na yung buhaghag na yung lupa. So, abangan nyo po nung susunod namin gagawin pagtapos ng kanal na to, no? Ano yung sunod namin na gagawin, abang, abangan nyo po, no? At uh, pwede nyo pong gayahin, lalong lalo na po sa mga baguhan na nagtatanim ng ampalaya. So, sundan nyo po yung aming pamamaraan, no? Para hindi po masayang po yung pinaghirapan nyo, no? Tulad po sa mga nakikita ko po na nagtatanim ng ampalaya na walang kanal, no? So, nagbubunga na, abot, abot, abutan ng ulan na malakas, tubigan, may tatlong araw, ninilaw na. So, sayang. Sayang yung ating pinaghirapan, no? So, dapat nakapreparar talaga yung taniman. Di na tanim lang tayo ng tanim, no? Ako po, yung pag ako magtanim ng ampalaya, tag-ulan man at saka tag-init, may kanal talaga ako, no? Kasi yung panahon ngayon, di natin masigurado o tag-init talaga o tag-ulan talaga. So, ang ano ko lang dyan is, dapat may kanal lagi, no? Na umulan man ng malakas, okay pa rin. Hindi man umulan, mainit, okay pa rin, may kanal tayo. Para, kasi yung kanal namin na to, no? Preparasyon din to sa tag-init, no? Pag kailangan namin ng tubig na wala na kami makuha dito, sa ilog po kami kukuha, dito po dadaan yung tubig sa kanal na to, no? So dapat nakaplano para hindi po tayo, hindi po masayang po yung, yung ating pinaghirapan. Yung laging nakapreparar, no? Kasi Tayo mga farmer, tiyaga tayo sa kahihintay. Sunod, pag nagbubunga na, abutan ng ulan, wala na. So sayang, malaking sayang sa ating pinaghirapan, sayang yung time natin. So dapat nakaprepara talaga na secure po natin na yung kanal natin, laging yung tubig pag umulan may lablabasan talaga, no? Kasi minsan kanal tayo ng kanal, wala namang lalabasan yung tubig, sayang yung kanal natin, abutin pa rin yung tanim natin, wala rin. So po, no, sundan nyo lang po yung aking uh, mga videos para malaking tulong po sa inyo, no? Experience ko po sa pagtanim ng ampalaya, no? Naranasan ko rin po na malanta, maranasan ko rin po na matuyo kasi walang tubig. So dapat <clears throat> pag magtanim po tayo, siguraduhin po natin na tag-ulan man at saka tag-init, secure yung tanim natin. So yun lang po, no, sa umagang ito. God bless sa lahat, no. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at subscribe po sa ating uh, sa Pisong Farmers po. Salamat. God bless.